Good morning, guys. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Kape muna tayo, guys. Dito tayo ngayon. May event kami, Bar Boys. So update update lang tayo. Ayan. Nandito yung mga set ng Bar Boys. Pakita sa inyo guys kung gaano karami. Ayan guys, oh, ayan. So antay-antay lang kami dito kasi mamaya pa yung call time. Alas 11. Ayan, so tamang chill-chill lang muna kasi wala pa. Mamaya pag nagsimula yung event, bakbakan na to. Ayan. Ayan. Update ko kayo ulit mamaya guys. Yun guys, kape muna tayo. Si Arnold. Yun. Kape rin daw siya.
Kape, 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 kape.
Nainggit siya sa akin guys.
Energen.
Energen sa kanya guys. Pang matanda. Ganyan guys, ganyan guys pag nagkaedad na.
Pampatigas.
Mga energy na yung binabanatan no.
Saka piyaya.
Ay, piyaya. Masarap to guys. Tikman natin to kung masarap.
Pang matanda rin. <laughs>
Masarap to kasi libre. So, update natin ngayon guys. Kasi may event kami. Maya-maya pa yung show. Alas 7. So, kun muna kami. Merienda. Sakit tayo mamaya sa Durin. Meron din dun. May show rin dun. So, dalawang show namin ngayon magkasabay. Laban lang. Yun guys, dumating na yung supply namin. Andun yung supplier. Ayan. Guys, baka gusto nyo kumain, ay <clears throat> mag-order ng pagkain.
Hey!
Kontakin nyo na, ilagay ko na yung contact number niyan.
Ginawa pa akong food supply.
<laughs> Ginawang delivery. <laughs> Ang pagkain, supplier ng pagkain guys. Oh. Malupit yan guys, Ilonggo rin yan. Kaso lang yung sinaw ng agtang niya guys. Oh. Guys, akyat kami sa Durin. Magdo-double check kami ng mga gagawin namin dun. Mga event rin ngayon. Ito lang ang pinto. Yung elevator namin guys, ang laki. Kasi yung Wigo dito. Siya ba Wigo dito?
Hmm.
Kasi yung Wigo guys.
Gusto mo buong pa ako eh. Kasya ko dito eh.
Pati buong buhay niya daw guys, kasya dito.
Tayo na mukha naman ako ano dyan, multo.
Okay, sakit lang kami. Double check namin yung mga bagay-bagay. Ayan guys, nandito na kami sa taas. Sa Durin Black Box. Ang gusto ko yung naghanap kayo ng venue guys. Mag-inquire na lang kayo. Pwedeng pwede to.
May projector dito guys, oh. Madilim. Madilim siya guys. Labas tayo doon guys kasi may tugtog, baka makapiright tayo eh. So nandito pala guys si Maming. Si Maming. Yan. Si Paping inaantay pa.
Kasi pinapanya ako kay
<laughs> Si Paping inaantay pa niya.
Ah, actually parang magkamukha kayo ni Papu.
Wala pa si Paping. So dito tayo sa lobby.
Papu kasi yung pangalan Yes.
Ano, pause yung kanang.
Ay, Papu yung tawag namin sa kanya. Tapos yung asawa niya si
Guys, habol na kayo, nood na kayo dito guys. Ito yung pause. Oh. Ayan, maganda rin itong palabas na to. Rock Rockan. Ayan. Nood na kayo guys sa baba, sa Yundi Hall. Yung show naman doon ay Bar Boys. Sa baba. Guys, na-stroke yung ilaw namin dyan. Inayos. Tapos yung kabila pa doon na-stroke rin yun.
Stroke yung katabi ko.
Kaya, tapos itong katabi ko rin. Shoutout ka sa vlog ko. I-upload natin ito.
Stroke, stroke. Stroke sa sapatos.
Shoutout. Kasama natin dito mga madlang people. Guys, inaayos lang yung ilaw. Ito yung na-stroke. Ayaw na mag-zoom. Ayun guys, update-update lang tayo sa mga kaganapan ngayon. Kaganapan namin ngayon ay sira yung ilaw. Rapa Boy, si Tupi, tsaka si Jet, nag-aayos ng ilaw. Ako'y mula sa buwan. <laughs> Tumatawa si Rapa eh. Gwapo, gandang lalaki ano. Ang update natin guys, nandito na yung mga aktor sa kabila. Oh, maya-maya 7:30 yung umpisa ng show. Daming marker guys. So yung guys, yung pagkain namin nandito na. Ito yung kinagandahan pag may <laughs> event. May pagkain. Nandito yung mga tropa. Ayan. Ayan. Grabe yung pagkain, no? Manok.
Kaya nananaba na yung iba dito eh. Ako na lang hindi tumataba eh. Tawa yung tumataba oh. Yan, yung tiyan yan oh. Hindi buntis yan ha. Sadyang malaki lang yung tiyan. Wala yung pinakamagaling naming flyman guys oh. Ayan, <laughs> pinakamagaling namin flyman. Siya yung nahuli. Nandito yung mga set changer. Ayan oh. Tapos yung mga artista na warm up na. Ayan, warm up na sila guys. Ayan guys, tapos na yung show. Maglabasan ng mga tao. Uwi na kami. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood. Bye-bye.